Sanib puwersa sa kagandahan ng pagmumukha at ng budhi. Hindi nagpapasugod o nagpapastay sa live para lang pangakuan ang mga taong nagpupuyat, nagpapagod, sumusugod, kakaabang magdamagan sa kanilang mga swerte. Kaya, kung ako sa inyo, itigil nyo na yan. Yung palagi na lang kayong pinapangakuan na hindi nyo naman natatanggap. Pinapagod lang kayo. Pinapaasa lang kayo. Oh my God! <laughs> Lahat naman tayo gustong kumita kahit papano. Kaya nga andito tayo sa mundo ng ibabaw dito sa social media. Kaya wag nating ugaliin ang magpapaasa kasi yung mga taong yan umaasa din sa kanilang mga blessings. Okay? So, thank you, thank you everybody. At nakikita ko talaga lahat na ngayon kung sino talaga ang totoong tao, sinong marunong makontento. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. Maraming salamat sa inyong suporta. At andito si Nguso, ang animal sa lupa, ay nagpapasalamat ng buong puso sa inyo. Maraming salamat. Thank you, everybody.